Kaugnay pa rin ng manipis na supply ng kuryente, makakausap natin sa linya ng telepono si Assistant Secretary Mario Marasigan ng Department of Energy. Magandang gabi po, Asec Marasigan, si Dominic Almelor po ito.
Magandang magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Asec, ano po ang inaasahang epekto o impact sa mga end user nitong paglalagay sa Luzon Grid sa yellow alert? Posible po ba ang brownout sa mga susunod na linggo, Asec?
Ah, mas maganda po ang ating ah, projections ngayon dahil yellow alert na lang ang meron tayo, wala na pa tayong red alert. Ang ibig pong sabihin ng yellow alert, meron po tayong sufficienteng supply ng kuryente sa pangangailangan natin or yung supply po natin ay ma-address lahat ng demand.
Pataas na yun. Pataas na.
At ah, ang kakulangan na lang po ay para po dun sa tinatawag nating contingency reserve o yung reserba na katumbas ng pinakamalaking planta na nakakabit po sa ating grid. Sa kasalukuyan po, ah, maganda po yung prognosis natin at hindi po natin inaasahan na magkaroon tayo ng blackout or manual load dropping.
Asec, ilan na po sa mga planta ang nagkaaberya at uh, ilan na po yung balik operasyon na, Asec?
Ah, sa ngayon po, ang uh, tinatansya po natin, ah, ang hinihintay na lang po natin makabalik para maging normal ang ating operasyon ay yung pong Pagbilao Unit one, kung saan po mahigit na seven hundred sixty megawatts po may tutulong noon sa grid. Ito po ay malaking uh, kasobrahan na para sa ating pangangailangan. So darating po bukas ang uh, unang unit ng uh, Pagbilao, yun po yung commitment sa atin, at sa Lunes naman po yung pangalawang unit.
Asec, ano po ba yung mga naging dahilan ng halos sabay-sabay na aberya sa mga planta at ano po yung mga inilatag nating solusyon para rito?
Uh, ang iba't iba po ang kadahilanan kung bakit nagkaroon po tayo ng uh, sunod-sunod na pagkakaroon ng outages sa mga planta. Pero ito pong uh, outages na to, umabot nga lang po na nagkasabay-sabay sila pero magkakaiba po sila ng umpisa. Kung kaya bago po nagkaroon ng outage ang Pagbilao, units one and two, normal pa po ang operation natin. Ang mga kadahilanan po nito ay una, yung pong ating mga hydropower facilities, dahil na rin po sa El Nino at tag-init na po, mababa po ang level ng ating mga tubig sa mga dam, kung kaya't mababa rin po ang ating generation. Pangalawa po, yung po namang mga conventional at thermal power plants natin, iba't iba po ang naging sanhi ng kanilang mga internal problem. At ang pinakahuli nga po, itong uh, Pagbilao Units one and two, ang naging sanhi po na validated natin ay boiler tube leak.
Asec, doon po sa nangyaring uh, forced shutdowns ng mga hydro facilities, may pananagutan po ba yung mga planta? Hindi po ba nila na-anticipate na mangyayari ito at nagpatupad sana ng contingency measures? Lalo't matagal na pinag-uusapan po yung El Nino, Asec.
Ah, tama po kayo ron at nakahanda na, kaya nga po nakahanda na yung ating mga contingency measures. Pero yung pong pagkasira ng planta ng Pagbilao ay hindi natin inaasahan. Dahil na rin po ito sa pagtaas ng demand natin kung saan nagkakaroon po ng tinatawag nating stress ang ating uh, system. Uh, napupuwersa po yung ating mga planta, pati na po ang ating mga linya, yung ating uh, transmission at distribution grids dahil po sa mataas na demand. At any rate po, nakahanda po yung ating mga contingency measures na kahit na po nagkaroon tayo ng red alerts itong mga nakaraang araw, hindi naman po natuloy sa mga brownouts ang uh, pangyayaring ito.
Asec, sa monitoring po natin sa mga planta na hindi naman gumagamit ng tubig, masisiguro po ba natin na ma-deliver ang full capacity sa buong uh, summer season, Asec?
Yan po ang inaasahan natin dahil kung sila po ay lalabag sa tinatawag nating threshold ng bawat technology sa pagkakaroon po ng mga outages, whether it's planned or unplanned, ito po ay may mga karapa- karapatang ano, mga penalties po. At ang penalties po na yan ay isina, ipinatutupad naman po ng ating Energy Regulatory Commission.
Asec, ano po ang mga mitigating measures na inilatag ng ahensya kapag umabot na ang peak ng demand ng kuryente ngayong summer, Asec?
Ang mga contingency measures po natin, una, kung magkakaroon po tayo ng uh, uh, yung tinatawag na uh, rotational brownout o rotating brownouts, ang sagot po natin dyan ay yung uh, mga interruptible load program po natin kung saan po yung malalaking establishmento at industrial facilities ay nagdi-deload po o nagbabawas sila ng paggamit ng kuryente. Sa halip po, ginagamit nilang pansamantala yung sarili nila ng mga generators. Yun po yung tinatawag nating interruptible load program. Pangalawa po, ina-identify po natin yung mga vital facilities na kung sakali po na magkakaroon nga tayo ng mga brownouts, ang poprotektahan po natin ay yung ating mga vital facilities. Sila po yung huling, pinakahuling dapat magkaroon ng outages. Ito po ay yung mga hospital, medical centers, at saka mga public uh, offices po na nagdi-deliver ng uh, services sa ating publiko. At kung sakali naman po dumating tayo dun sa pagkakataon na magkaroon talaga tayo ng malawakang blackout, nakahanda po yung ating mga replacement, uh, replacement power supply para na rin po dito sa ating mga vital uh, installation. At kung maibalik na po natin ang serbisyo, sila rin po ang uunahin nating magkaroon ng serbisyo ng kuryente. Datapwat kasama po natin sa ating mga mitigating measures ay yung pananawagan po natin sa ating pong mga uh, publiko na yung pong ating mga consumers na sana po sa panahon ng mga tag-init kagaya ngayon, sana po ay nasa wastong paggamit tayo, nag-o-observe po tayo ng energy conservation dahil malaking tulong po yun para mapreserba natin ang ating system.
Alright, maraming salamat po, D O E As- Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang gabi po.
Maraming maraming salamat din po at mabuhay po tayong lahat.